Nagawa ko na daw ba? Hinahamon ako? Ito pa isa. Sa labas ako matutulog. <laughs> Sayang ang manok. Hintayin nyo, gagawin ko. Ayan na mga kamamo, sinundo ko na. Pag pumasok dito yan, raratratin ko yung panoorin nyo.
Teko. Oh, ano na gagawin? Ano na?
Ang plano natin ay ihahatid kita sa bahay.
Oh.
Si Jacob, iwanan ko sa'yo. Maglinis ka. Pagkatapos mo maglinis, magluto ka at nagugutom ako. Maglinis ka ng bahay, maglaba ka. Lahat gawin mo, lahat na ng mga bagay na hindi ko ginagawa dahil ako yung lalaki, ako yung batas, ako dapat ay nakahilata lang pag day off ako. Ngayon, lalabas ako, magre-relax ako. Yun yung sinabi sa akin ng katrabaho ko. Sabi ko, grabe, tapang-tapang ng katrabaho ko. Sabi ko, hindi ko nga kaya yun, takot ko lang.
Oh. Sayang ang
Hindi ko pala kaya. Panibagong araw at panibagong buhay. Canada na naman tayo mga kamamaw. Today is Friday. And then susunduin ko si Mrs. pala sa trabaho niya. Nagbabala kami mga kamamaw na kita ko tayo kasi may nakita kami nakapost siya. Nagbebenta siya ng mga upuan. Eh, sira na yung mga upuan namin mga kamamaw. So kailangan ng palitan. Binabala ko naman kaysa naman bumili ka ng bago, hindi naman kailangan sa lahat ng pagkakataon is puro bagong bibili mo. So maging wise ka din. And then bala ko, dadaan din ako after, baka ihuli ko na yung sa upuan. After ko sunduin si Mrs., dadaan ako sa Uncle Winners. Ibibigay ko to kay Kuya Joel Gambito, yung kamamaw cup niya. Daan na rin tayong Costco dahil magwi-winter na at wala akong matibay na jacket para pantrabaho kung sakaling dumating man ang lamig. Meron tayong pamproteksyon sa ating katawan. So ay mga kamamaw, sundin ko naman sila Mrs. Ay si Mrs. Let's go! Yan, dito na tayo sa Costco. Tama na natin si Mrs. Medyo malamig. Kamali ako ng damit ah. Sakto pa naman, kaya pa naman. Kasi dito may nabalitaan kasi ako maganda kasi yung jacket daw kasi dito. Tsaka magandang klase. So, kaysa naman bumili tayo ng medyo mamahalin, tapos gagamitin lang natin sa trabaho. Sayang naman yung ano, manghinayang ako dun sa pera. Eh dito sa Costco, magagandang klase naman. Sa quality naman yung mga damit nila dito, yung jacket nila. So dito na lang ako bibili at least kahit pa paano yung magagamit tayo sa winter na padating dahil wasak na wasak na yung ano ko, yung jacket ko isa kasi nakadoble tayo palagi pag winter eh. So lagi nating iiwanan ko na lang sa locker ko yung jacket na iyon. And then pag kailangan kong laban, ay lalaban ko na lang.
Kaya din, ayoko rin palang dumaan dito pala mga kamamaw, pala isang reason ba't ayoko rin basta-basta pumunta dito. Dahil pag pumasok ka ng Costco, eh mapapabili ka ng marami. So ginawa ko, nagdala lang ako ng cash, parang $50 or 70 ata meron ako dito sa wallet ko. Para sigurado, hindi ako mapapag-grocery ng marami ngayong araw na to. Pero we'll see. Bahala na, may kasama naman tayong manager dyan eh. Kaya na bahala. Let's go mga kamamaw. Kamamaw, pumasok ako. Kinabahan pa ako, akala ko hindi na kami tatanggapin ni Mrs. dahil akala ko namin expired na naman yung ano namin, yung card namin. Kasi usual every time na nagpupunta kami ni Mrs., madalang lang kami mag-Costco kasi talaga sobrang mapapagastos ka pag nagpunta ka dito. Diyan mo nga oh. Kami humuhugot na oh, di ba? Kaya ayaw pumunta dito mga kamamaw eh. Nagkataon Joel Gambito taga sa may kabila lang, sa kabilang sa may tapat lang ng Costco, doon ko kasi dinala yung sombrero na kamamaw pa. O, tiyan mo naman oh. Ayan. Dubai chocolate daw.
Try lang.
Tiyan mo nga mga kamamaw, nasa bungad pa lang kami. Sabi ko sa'yo, bahala, bahala siya dyan. Ako, yung jacket lang ang target ko dito. Talaga kasi mga kamamo, kahit sino naman magpunta dito, eh sino ba naman hindi maano. Kung marami ka lalong pambili. Eh ako, wala akong pambili, nagdala lang ako ng para sa akin. So dito ako magpili, ako maghahanap ng jacket ko ngayon. So iwanan ko muna kayo mag-ina ha. Kasi ninenervyos ako sa inyong dalawa eh. Hanap muna tayo mga kamamaw. Diba? Nakita niyo ba naman sabi sa'yo. Kaya ayaw namin pumunta dito, pumasok. Gano'n ang mangyayari. So ngayon hanapin natin. Kasi ang hinahanap kong jacket yung may ano, yung parang pang-construction, yung may ilaw. Pero bala ko rin, kukuha rin ako ng parang ganitong pants na ano, na pwede kong pandoble pag winter time. Ito mga kamo hinahanap ko, yung kala mo parang ski pants kung tingnan. Para siyang ski pants. Ayan, ganyan oh. Kasi yung loob niyan mga kamamaw is makapal. Ayan oh. Pang winter talaga siya. So try natin hanap tayo ng size 30. Nax, size 30 na mga kamamaw. Bumalik na ako sa size 30. Kasi ito mukhang pang winter talaga itsura eh. Ayoko naman ng ganito. Gusto ko yung mukhang pampormado pa rin. Ito, magandang klase yung ganito. Ganyan hanapin natin. 34 to eh. Size 30, yon 30. Yan, 30, 30.
Wala ko mga kamamaw, di ko makita yung nabila nila ano ngayon, nila Sam. Kasi yung pantrabaho nila, jacket na ganyan. Tapos, may nakalagay na ano, yung pangkala mo nasa construction ano, kayo may ilaw na ano, nakalimutan ko tawag sa ganun eh. Nakakabit na talaga siya. Wala dito eh, kasi dapat nandito kasi ito lang ang damitan. Dito lang ang damitan eh. Mga ganyan dapat dito tayo maghahanap eh. Ayan, nandiyan lang dapat lahat yan eh. Kaso wala siya. Pwede rin naman ganyan kaso mahal eh. Yung sinasabi nila sa amin, 20 plus lang yun eh. Wala siya dito sa ano. Ito, mga Gap din. Mga nakaano rin yung mga mama. Gap oh. $16 lang yung Gap. Yung jacket. Diba na kasi yung pormahan natin mga mama nung before parang way back ano eh. Bago dating pa lang tayo dito, ganun yung mga pormahan ko eh. Kaso ngayon wala na eh. Masaya na ako sa naka-Sunday. Yung isa oh. Kasi slippers mo. Di mo nisuot. Ikaw ba magbabayad na itong ano ko, pantalon ko? Lilibre mo ako, Jacob. Eh, mga pang-baby pala yun. Pantulog niya. Yung mga pantulog ng bata, oh, $8 lang. Quality. Tingin tayo dito mga mama, silip lang ako. Ito Gap, mga pang ano rin to, pajama or jogger. Wala mo na nga mga mama, ikot mo na nga ako. Baka sakaling makita natin. Wala dito eh. Nakalagay extreme weather, kaso wala naman, $69 naman yun. Oh. 69 bucks. Ang hinahanap ko yung sinasabi nilang tig $39, nasaan yun? Magpakita ka sa akin. Maganda rin eh. Ganda ng pagkakaano, prank na, prank yung tatak. $19 lang siya mga kamamaw. Ganda oh. Oh, panglamig eh. Wala dito mga kamamaw eh. Yung dalawang nakakaalam eh. Medyo busy sila sa bahay. Day off sila, day off kasi kami namin eh. Baka may ginagawa sila. Tinatawagan ko sana eh. Tatanong ko kung saan nakalagay yung jacket na nabili nila. Kasi yun lang talaga pinunta ko dito. Ganda rin eh. Kaso nga lang eh. Pigil-pigil tayo. Pinipigilan ko sarili ko eh. 70 bucks lang dala ko eh. Mga maganda rin oh. Calvin Klein. Medium size. Ganda eh.
Mama, ito na lang binili ko. Kapresyo nung hinahanap natin, $39. So, naubusan na pala talaga sila ng stock. So, kailangan mo umorder sa online. So, order ka ng online sa Costco and then pipick upin mo dito. Pero ito na lang kinuha ko kasi yung presyo niya is kapresyo nung hinahanap talaga natin. Lalagyan ko na lang ng ano, yung pinaka, yung vest namin. May vest naman ako dyan para magamit natin sa trabaho. Mo, 36 na. $36 lang oh. May pang winter na si Jacob. Pang 2 years old siya. So para ate sa winter eh, kung malalabas kami, may magagamit na siya oh. Not bad eh oh. $36 eh. 24 months. Mama, sabi ko sa kanya eh. Kaya yung <laughs> pumasok dito eh. Pag pumasok ka dito mga kamamaw, patay tayo dyan. Hindi maiwasan, lalo kasi pag yung madalang ka lamang pumasok mga kamamaw, mapunta ka dito. Kasi makamura yung mga bilihin dito. Tsaka yung usual mga naka-wholesale kasi ang mga bilihan dito. Kaya yung sulit pag binili mo siya, marami siya talaga. Magagamit mo siya or like for example sa pagkain, mas matagal mo siyang maiano sa bahay mo. Kumbaga maraming kainan. Maraming kainan.
Pinipigilan kong huwag kumuha ng kumuha kasi hindi naman ano sa budget.
Oh. Basta siya na bahala dyan mga kamama. Sabi ko sa kanya, basta ako, 80 lang yung sa akin, ikaw na bahala sa lahat. Oh, pineapple juice, $13.49. Mama, baka mas makatipid tayo, chicken breast. Yan, ito $29, 2 kilo.
Ay, 46 na.
Ito alin?
46 na siya. Oh, tumaas dati 36 lang eh.
Oh, 46 na. Magkano ba siya dati?
36.
Oh, laki na ng tinaas ah. Ito maraming laman yan mga kamama.
Pero masulit mo.
O, sulit yung chicken breast na yan. Kunin mo na. Kuha ka na. Para may stock tayo. Yan ang kailangan natin eh.
Sana ako ng
Yan yung mga nakuha niya. Ay, yung chicken breast na kinuha ko yung Kirkland, $29. Sayang ang manok. So ay mga kamamaw, suli ko na tong cart. Naka 200 plus din kami mga kamamaw, di ba? Yung budget ko na 80 lang. Dapat sa 280 plus ata ang bill namin. So wala tayong magagawa kasi talagang handa lang mapunta dito mga kamamaw. Tapos makikita mo yung bili, napakamura. Dahil yung sa serving o yung quantity nung isang item, may laking tipid mo kasi katulad niya pag bumili ako ng chicken breast sa ibang tindahan dito sa mga normal na binibili natin is $26, ilang peraso lang. Eh, ito yung chicken breast na nandito parang 10 pieces. 10 pieces siya ng chicken breast, $29 lang, di ba? Eh, ikaw, di ka mag-aano na hindi mo bumili kasi sayang naman yung ano. Sayang na may opportunity, minsan ka lang pumunta, bibilin mo na, di ba? So ayan, binili na din natin jacket si Jacob, nakakuha na rin siya pang winter jacket. Nag-message na rin ako dun sa ano, sa upuan. Baka sa ibang araw ko na lang kunin. At ano na, madilim na.
Marami pang gagawin sa bahay. Alam niyo naman, pag Friday, Saturday, sabay-sabayan. Bukas may lakad din kami. Ganun kabisi si Kamama pag Friday, Saturday. So ayun mga kamama, hanggang dito lang ang vlog. Maraming maraming salamat sa inyo. Napakaigsi lang ng ating pasya dito sa Costco. So please don't forget to like, share, subscribe, and hit the notification bell for more updates of my video. See you mga kamama.